Marami sa atin ang naghahanap ng paraan para i-level up ang buhay. Gustong umunlad, gustong maging mas maayos, gustong magkaroon ng mas makabuluhang buhay. Sa mundo na puno ng distractions, stress at negatibong impluensya, ang tunay na tagumpay ay hindi nakasalalay sa swerte kundi sa mga desisyong pinipili mo araw-araw. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 8 stoic na desisyon na makakatulong para mas maging matatag, disiplinado at kontrolado ang buhay mo. Mga desisyong maaaring magbago ng iyong kapalaran sa pamamagitan ng tamang pagpili. Number 1. Piliin ang aksyon ngayon. Napakaraming pangarap ang hindi natutupad, hindi dahil imposible silang maabot, kundi dahil maraming tao ang nag-aaksaya ng oras sa paghihintay ng tamang panahon. Ang katotohanan ay walang perpektong oras para magsimula. Kung gusto mong makamit ang isang bagay, kailangan mong kumilos ngayon. Ang problema sa pagpapaliban ay habang lumilipas ang oras, lalo kang mahihirapang magsimula. Ang isang simpleng aksyon na maaari mong gawin ngayon ay mas mahalaga kaysa sa isang grand plan na hindi mo kailanman sisimulan. Huwag mong hayaang maging hadlang ang takot o kawalan ng kumpiyansa. Ang unang hakbang ay laging mahirap, pero ito rin ang pinakamahalagang bahagi ng proseso. Itinuturo sa Stoicism na ang kasalukuyang sandali ay ang tanging bagay na may kontrol tayo. Hindi natin mababago ang nakaraan at hindi natin matitiyak ang hinaharap. Pero kung pipiliin nating kumilos ngayon, nabibigyan natin ng direksyon ang ating buhay. Sa halip na puro plano at pangarap, gawin mong gabay ang aksyon. Kahit maliit na hakbang lang, basta may ginagawa ka. Ang momentum ay nabubuo sa pamamagitan ng patuloy na pagkilos, hindi sa paghihintay ng inspirasyon. Kaya kung may gusto kang baguhin sa buhay mo, huwag nang maghintay pa, simulan mo na ngayon. Number 2, piliin ang disiplina. Maraming tao ang umaasa sa motivation para kumilos. Pero ang problema sa motivation ay hindi ito palaging nandyan. May mga araw na pakiramdam mo ganado ka, pero may mga araw din na tila wala kang gana kahit sa pinakamaliit na gawain. Dito pumapasok ang halaga ng disiplina. Ang tunay na tagumpay ay hindi nakabase sa kung kailan mo lang feel gumawa ng isang bagay, kundi sa patuloy mong paggawa nito kahit hindi mo feel. Ang Stoicism ay nagtuturo na ang self-control at consistency ang susi sa tunay na kalayaan.
Kung matutunan mong maging disiplinado, hindi mo na kailangang umasa sa motivation para gawin ang dapat gawin. Isipin mo ang isang mandirigma o atleta, hindi nila hinihintay ang tamang mood bago sila magsanay. Hindi nila hinihintay ang inspirasyon bago sila maghanda para sa laban. Sa halip, ginagawa nila ito araw-araw, hindi dahil madali, kundi dahil ito ang tamang gawin. Ganito rin dapat tayo sa ating buhay. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong piliin ang disiplina sa bawat aspeto ng buhay mo. Sa trabaho, sa kalusugan, sa mga relasyon, at sa iyong personal na pag-unlad. Sa pagdaan ng panahon, ang maliit na mga aksyon na ginagawa mo ng may disiplina ay magiging pundasyon ng isang mas matagumpay at mas makabuluhang buhay. Number 3, iwasan ang negatibong impormasyon. Sa panahon ngayon, napakaraming impormasyon ang pumapalibot sa atin mula sa social media, balita at iba't ibang opinyon ng mga tao. Ngunit hindi lahat ng impormasyong ito ay may mabuting epekto sa ating isipan at buhay. Maraming balita ang puro negatibo, puno ng takot at galit, na hindi naman talaga natin kayang kontrolin. Kapag palagi tayong nakikinig sa mga negatibong bagay, naaapektuhan nito ang ating pananaw sa mundo. Unti-unti tayong nadadala ng stress, pag-aalala at kawalan ng pag-asa. Kaya kung gusto mong magkaroon ng kapayapaan ng isip, piliin mong iwasan ang sobrang pagkakalantad sa negatibong impormasyon. Hindi ibig sabihin nito na magbulag-bulagan ka sa realidad, kundi piliin mong limitahan ang mga bagay na nagpapabigat lang sa'yo. Sa halip na mag-focus sa mga bagay na wala kang kontrol, bakit hindi mo ituon ang atensyon mo sa mga bagay na may halaga? Gamitin mo ang oras mo sa mga impormasyong makakatulong sa'yo, mga libro, kaalaman na magpapalawak ng iyong pananaw, at mga ideyang magpapabuti sa iyong sarili. Tandaan mo, ang kalidad ng iniisip mo ay nakasalalay sa kalidad ng impormasyong pinipili mong tanggapin. Number 4, piliin ang mahalaga. Sa mundong puno ng distractions, napakadaling malihis ng atensyon natin sa mga bagay na walang tunay na halaga. Social media, entertainment, at mga walang saysay na gawain, lahat ng ito ay maaaring magbigay ng panandaliang aliw, pero sa dulo, wala silang naidudulot na pangmatagalang benepisyo sa ating buhay. Ang isang mahalagang prinsipyo sa Stoicism ay ang pagtutok lamang sa mahahalagang bagay, mga bagay na may tunay na epekto sa ating personal na pag-unlad, sa ating mga relasyon at sa ating misyon sa buhay. Sa halip na ubusin ang oras mo sa mga bagay na walang saysay, bakit hindi mo ituon ang lakas mo sa mga bagay na talagang makakatulong sa'yo?
Piliin mong iwan ang hindi mahalaga at mag-focus sa kung ano ang tunay na nagbibigay ng halaga sa buhay mo. Tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ko ba ngayon ay may long-term na epekto sa akin? Kung ang sagot ay hindi, baka dapat mo itong bitawan. Ang tagumpay at kasiyahan ay hindi nakasalalay sa dami ng ginagawa mo, kundi sa kalidad ng mga bagay na binibigyan mo ng atensyon. Huwag mong hahayaan na masayang ang oras mo sa mga bagay na hindi magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng iyong buhay. Number 5, piliin ang pagkakataon sa halip na reklamo. Maraming tao ang nahuhulog sa bitag ng pagrereklamo sa trabaho, sa gobyerno, sa buhay. Pero anong napapala natin sa pagrereklamo? Wala. Hindi nito binabago ang sitwasyon at lalo lang nitong binibigatan ang ating pakiramdam. Ang mga Stoic ay naniniwala na sa bawat hamon may nakatagong pagkakataon. Imbes na mag-focus sa problema, hanapin ang solusyon. Imbes na magpatalo sa negatibong emosyon, tanungin ang sarili, ano ang maaari kong gawin para mapabuti ang sitwasyong ito? Ang pag-iisip ng oportunidad sa halip na problema ay isang mindset na naglalapit sa iyo sa tagumpay. Sa bawat pagsubok, may leksyon kang matututunan. Sa bawat pagkakamali, may pagkakataong bumangon at maging mas matibay. Kung kaya mong baguhin ang pananaw mo sa mga sitwasyon, makikita mong ang mundo ay puno ng posibilidad. Huwag mong hayaang kainin ka ng pagrereklamo at negatibong pag-iisip. Piliin mong maging isang tao na laging naghahanap ng paraan, hindi ng dahilan. Number 6, piliin ang mas mataas na standards. Sa panahon ngayon, maraming tao ang kontento sa pangkaraniwan o sa paggawa ng sapat lang, sa pagpili ng madali, sa pag-a-adjust sa pinakamababang pamantayan. Pero kung gusto mong umangat sa buhay, dapat mong itaas ang iyong mga standards. Ang pagiging pinakamahusay sa anumang larangan ay hindi aksidente. Ito ay resulta ng pagpili mong magpursige kahit pwede ka namang mag-relax na lang. Sa Stoicism, pinaniniwalaan na ang konsepto ng excellence ay hindi lang tungkol sa pagiging magaling, kundi sa pagiging pinakamagaling na bersyon ng sarili mo. Ano ang ibig sabihin nito sa pang-araw-araw na buhay? Ibig sabihin, huwag kang gumawa ng trabaho na basta tapos lang, gawin mo ito ng may kalidad. Huwag mong balewalain ang iyong kalusugan. Alagaan mo ito tulad ng pag-aalaga ng isang atleta sa kanyang katawan. Huwag kang makontento sa mababaw na kaalaman. Ituloy mo ang pag-aaral at pagpapalawak ng iyong isip.
Ang buhay na may mataas na pamantayan ay hindi madaling buhay, pero ito ang buhay na magbibigay sa iyo ng tunay na kasiyahan at tagumpay. Number 7. Piliin ang katahimikan at pagpapakumbaba. Sa isang mundo kung saan lahat ay gustong marinig, piliin mong maging tahimik. Ang karamihan ay nagsasalita ng hindi nag-iisip, nagmamagaling ng wala namang alam, at nag-aaksaya ng oras sa walang kwentang diskusyon. Pero ang tunay na matalino ay hindi kailangang patunayan ang sarili sa iba. Nakikinig siya, nagmamasid at kumikilos ng may karunungan. Ang Stoics ay naniniwala sa kapangyarihan ng katahimikan at pagpapakumbaba. Hindi mo kailangang sumagot sa bawat argumento. Hindi mo kailangang ipakita sa lahat na ikaw ang tama. Minsan, ang pinakamahusay na sagot ay katahimikan at aksyon. Kapag pinili mong maging mapagpakumbaba, hindi ka madaling maapektuhan ng opinyon ng iba. Hindi mo na kailangang patunayan ang halaga mo dahil alam mong ang tunay na halaga ay hindi nakabase sa iniisip ng ibang tao. Ang pagpapakumbaba ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Hindi mo na kailangang makipagsabayan, hindi mo na kailangang patunayan ang anuman. Ang katahimikan at pagpapakumbaba ay tanda ng tunay na lakas, hindi ng kahinaan. Number 8. Piliin ang kalikasan at kalusugan. Ang katawan mo ang iyong tanging sasakyan sa buhay. Kung hindi mo ito aalagaan, paano mo magagawa ang mga pangarap mo? Maraming tao ang inuuna ang trabaho, pera at social life, nakakalimutan nilang alagaan ang kanilang kalusugan. Pero anong silbi ng lahat ng tagumpay kung may sakit ka at mahina ang katawan mo? Ang mga Stoic ay naniniwala sa pamumuhay na malapit sa kalikasan at sa pagpapanatili ng isang malusog na katawan. Lumabas ka. Huminga ng sariwang hangin, maglakad, mag-ehersisyo, kumain ng tama. Ang simpleng mga bagay na ito ay may napakalaking epekto sa iyong kalusugan, isipan at emosyon. Hindi mo kailangang maging pinakamalakas o pinakamagaling, pero dapat mong piliin na maging mas malusog araw-araw. Ang isang malusog na katawan ay nagbibigay sa iyo ng lakas para harapin ang buhay ng may sigla at determinasyon. Sa huli, ang kalidad ng buhay mo ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa mo araw-araw.
Kung pipiliin mong kumilos, maging disiplinado, at ituon ang pansin mo sa mga bagay na may tunay na halaga, unti-unti mong maiaangat ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng buhay. Hindi mo man makontrol ang mundo, pero makokontrol mo ang sarili mo. At sa pamamagitan ng tamang mga pagpili, ikaw mismo ang magiging daan tungo sa mas makabuluhan at mas matagumpay na buhay. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.